Hello guys! Welcome back to my YouTube channel again. So nasa airport na kami, pa ano na kami, pa-check-in na tong pa-check-in na tong kasama ko. Tapos ito yung bulelet namin, di na hiwa-hiwalay sa buntot. May ano din doon, oh, isang kabayan din, hinatid din yung kasamahan niya, yung nakadilaw na uniform. Ba't naka-uniform? It's okay. Ano, muling mang uuwi din to ng Pilipinas tong Saudi.
Lulugi yung buwan
<laughs> Ah, akala ko dadalhin din sa Pilipinas. <laughs> Sana all. Tingnan mo naman tong isa, gaano kalaki ang ano. <laughs>
Asan kaya mag-exit ako?
Doon, papunta na kayo dun. After dito, papunta ka na dun. Nasa airport na kami. Wala masyadong tao. Ayan.